Nabuwal naman ang isang puno sa National Highway sa General Santos City dahil sa pag-ulan. Dahil dito nagbanggaan ang dalawang sasakyan. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng G M A Gensan. Jennifer?
Maki, nagresulta sa matinding pagbagal ng daloy ng trapiko ang pagkabuwal ng isang malaking puno sa National Highway sa General Santos City matapos bumaha dahil sa pag-ulan. Dalawang sasakyan din ang nagkabanggaan dahil sa biglang pagkabuwal ng puno. Ayon sa driver ng S U V na nakilalang si Jose Berele, bigla siyang nagpreno matapos makita ang puno na matutumba na sa kanyang dadaanan. Doon na ito nabangga ng kasunod na truck. Dahil sa lakas ng impact, sumadsad ang S U V sa punong nabuwal. Wala namang nasaktan sa insidente. Mula kaninang umaga, ramdam na ang panakanakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Gensan. Kaya naman ang mga otoridad nagpaalala sa mga motorista na mag-ingat lalo na't basa ang mga kalsada para iwas sa disgrasya. Yan muna ang latest mula dito sa General Santos City. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.